What? What the fuck?
Hello mga kamoto, today's may video, pupunta nga pala tayo ng Ethic TESDA. Sa ilang buwan na nag-antay, ngayon lang tayo natawagan. At dito nga mga kamoto, nakita ko pa si Tito Berting. Gusto ko na sana siyang isakay kaso hindi ko siya kilala.
Gago!
Siguro naman ay nakita nyo na etong smiling guy meme.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ano sa inyo? Natamimi kayo, ano?
At buti na nga lang mga kamoto, walang mga enforcer man o pulis ang mga nakabantay dito. Kaya dire-diretso lang tayo. At dito nga mga kamoto, nakarating na tayo sa ATEC TESDA. At dito nga mga kamoto, makita niyo din yung mga kasabayan ko kumuha ng NC2. Kaya nang nandito na ako, nagtanong ako kay Mano, yung nagbabantay dito sa ATEC, kung saan pwede pumarada. At ang sabi niya, diyan mo lang daw iparada sa gilid at dahil nga paalis na rin daw kami kasi dumating ako dito ng 7:30, aalis din daw kami mga 8. Kaya nga at ito, pinaparada ko ng aking motor. At na mag-aantay pa tayo ng 30 minutes at medyo matagal pa nga yun. At ito na nga ang inaantay natin mga kamoto. Paalis na tayo at pupunta na tayo sa mismong training center ng TESDA. Mga kasabayan ko lang din pala dito, assessment na lang din sila. Kasi marurunong din naman sila mag-forklift katulad ko. Sila talaga yung mga tunay na operator. Ako, hindi kasi ako naging operator. Kumbaga, sa isang kumpanya ko kasi napasukan, ina-allowed kaming mga checker na mag-forklift kapag may kulang na operator, kami ang pumapalit. Kaya natuto rin ako.
Pag dito nga mga kamoto, nakarating na tayo sa mismong training center. At di ko nga inaasahan, nandito pala si Duwatod at saka si Sablay, mga dati kong katrabaho sa isang kumpanya. Di ko nga akalain na dito pala kami magkikita-kita.
Tunggulo ikaw pala yan. <laughs> Ikaw pala yan. <laughs> Saan tayo?
Sabi pala dito. Loader.
Kala ko nga wala pa kayo. Nauna na pala kayo dito. Buti alam nyo dito.
Eh, si Volter ang
Sino Volter?
Ay, yung ano namin, yung ay, nako po, coordinator namin. Ay, nako.
Ah, si Volter. Ah, ala, ano yun? Sir Volter pala yun?
Oo. Ah, dito ba siya sampa? Iya ba ikutan?
Ha?
Kaya pala.
Talaga tayo kasama ko. Dalawang
Puro bihasa ito mga ito ah.
Dalawang PNR.
Operator na.
Tsaka isang packaging. Kuha rin kayo, sir? Perfect kayo?
Dito nga mga kamoto, pinapatay pala sa akin ni Sir Eduardo yung camera ko kasi bawal daw. At ayun nga mga kamoto, namomroblema na dito si Sablay.
Nanalo na naman eh. Wala nga ako kahit isang 5 tinaya, nanalo na naman.
Kasi di siya makaano ng email address kasi yung dala niyang cellphone, di pindot lang.
Ayaw mo sa vlog ko.
Hindi, sabi ko eh, wala akong email eh.
Anong nangyari sa kuling pang sa taas?
Ay, si sir, umalis na.
Lugar con el tacto de una flor y la música del mar. Cuánto nada cuesta tanto como tener.